Boss Joey de Leon, sinakyan na lang ang nagsasabi pa ring lugi na sila. Eat Bulaga TVJ YouTube Channel, 1 million subscribers na. Atasha Muhlach, miss na daw ang barangay, at gusto nang bumalik sa sugod bahay. Matatandaang, noong Biyernes May 17, nang unang bumisita si Tash sa barangay, na kung saan ay talaga namang kitang-kitang nag-enjoy talaga dito si Tash, nang mapasama siya sa barangay at sa sugod bahay. Na hinangaan pa nga ng marami, dahil sa walang arte nitong pagsama sa barangay at sa sugod bahay. Kahit na nainitan at pinagpawisan, ay halata namang nag-enjoy talaga si Tash dito. At kapansin-pansin din nga noon, na mas lalo ngang naging makulit at hyper si Tash, nang mapasama ito sa barangay, kumbaga mas naipakita niya kung sino talaga siya. Walang arte, at napaka down to earth. Pero, mukhang miss na miss na nga talaga ni Tash ang barangay, dahil gusto na nga nitong muling makabisita at makasama dito, kasama sina Mayor Jose at ang Team Barangay. Dahil nang tanungin si Tash ni Maine kung miss na nga nitong mapasama sa barangay, ay mabilis nga itong sumagot ng opo, super.
May miss mo na magbarangay, ta?
Hindi kami naniniwala eh.
Super.
Na halatang gusto na nga talaga nitong makabalik at mapasama ulit sa barangay, kung saan ay talaga namang nag-e-enjoy siya. Dahil mukha ngang mahilig din siya sa mga pagkain sa barangay, at sa mga street foods, kagaya ng mga tusok-tusok. Gaya na nga lang sa isang vlog ng Eat Bulaga, kung saan ay kasama din siya sa pagkain nito, kasama si Miles at Riza. Samantala, isang magandang balita naman ito para sa mga legit Dabarkads, na ikinatuwa na umabot na ng 1 million subscribers ang Eat Bulaga TVJ YouTube channel. Na matatandaang, noong May 20 pa lang, ay makakabasa ka na ng mga comments tungkol dito.
Matatandaan din namang, sa dating YouTube channel ng Eat Bulaga, na ginagamit ng TVJ noon, ay may mahigit 5 million na itong subscribers, bago at pagkatapos itong magamit ng mga Jalosjos. At sa bagong official Facebook page naman ng Eat Bulaga na TVJ, ay may mahigit 2 million followers na ito, na makikita din sa IG story ni Boss Joey. Kaya naman, congratulations Eat Bulaga, TVJ, at mga Dabarkads. Samantala, tila sinakyan nga ni Boss Joey ang mga hindi pa rin tumitigil sa pagpapakalat na nalulugi, at magsasara na daw sila. Matatandaang, noong April 17 pa, pinabulaanan ng TVJ ang mga tinawag nilang fake news na pinapakalat ng bashers. Na ayon pa nga sa ilan sa mga comments, ay mga gawa nga daw ito ng mga taga-suporta ng isang noontime show na nawala, na napag-usapan na rin natin noon. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Sa katunayan nga, sa mga legit Dabarkads dyan, ay alam nila ang katotohanan, dagdag pa dyan ang maraming pasabog ngayon ng Eat Bulaga, na talaga namang kaabang-abang na. Isa na nga dyan ang Barangay Cinema Telemovie, na talaga namang inaabangan na ng mga legit Dabarkads sa buong mundo. At ng mga Team Kimi, dahil sa malaking posibilidad ng pagsasama ni Kiko at Miles sa Barangay Cinema, na tila bagong kalyeserye ng Eat Bulaga. Isa pa rin nga dyan ang bagong Gimme 5, na laro ng pamilyang Henyo, na kung saan ay labanan o pautakan ito ng mga angkan. Dito din nga, ay aabot ng 300,000 pesos ang premyong mapapanalunan sa pamilyang mananalo sa unang season nito. Kaya naman, ay sinakyan na nga ng nag-iisang Henyo Master ang mga pinapakalat na fake news na ito, at nagbiro na rin nga patungkol dito. Nangyari nga iyan noong May 22, 2024, sa segment na Perifi, kung saan ay nagbiro nga dito si Boss Joey, na nakautang na daw sila sa kabilang show, matapos ngang malate ang pera na ibinibigay sa player habang naglalaro ito.
Nakautang na sa kabilang show.
Na ikinatuwa naman ng mga nag-comment dahil alam nilang joke lang ito ni JDL Joey De Leon, at tila sinakyan nga ang hindi matapos-tapos na isyu na ito sa Eat Bulaga at sa TVJ.
Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?